Ang aktor na si Makisig Morales at ang kanyang asawang si Nicole Joseph Morales ay kilala sa kanilang love story mula sa showbiz kid star hanggang sa buhay may asawa sa Australia. Ngunit noong Hulyo 29, 2025, nagbahagi sila ng isang malalim na personal na paglalakbay. Ikinasal sina Makisig at Nicole sa Australia noong Enero 2019, matapos umalis si Makisig sa showbiz noong 2014 na sa edad na 17 para tumutok sa buhay pamilya. Si Nicole, isang half-Filipino beauty queen, ay nagdala ng bagong inspirasyon sa kanilang paglalakbay ng magkasama. Sa isang eksklusibong panayam na inilathala noong Hulyo 29, 2025, buong tapang na ibinahagi ni Makisig na nakaranas ng pagkakuha si Nicole. Ito ay isang pribadong pakikibaka, ngunit naramdaman nilang tinawag silang ibahagi ito sa publiko upang mag-alok ng pag-asa at paghihikayat. Noong 2021, ibinahagi na ni Makisig ang pag-asa na magkaroon ng pamilya kasama si Nicole, ang planong magkaroon ng mga anak na may mantra na "the more, the merrier." Ngayon, nananatiling matatag ang pag-asang iyon kahit na matapos ang pagbagsak na ito. Sa halip na magbahagi ng mga detalye ng pagkalaglag, pinili nina Makisig at Nicole na i-highlight ang kanilang pananampalataya sa timing ng Diyos. Hinikayat nila ang iba na nahaharap sa katulad na sakit na umasa sa pag-asa dahil, gaya ng sabi ni Makisig, meron pang bigger plan si Lord. Ang kanilang kwento ay hindi lamang tungkol sa pagkawala, ito ay tungkol sa tiyaga, pananampalataya, at paniniwalang darating pa ang pinakamahusay. Kung ikaw o isang taong kilala mo ay dumanas ng katulad na karanasan, pakitandaan, hindi ka nag-iisa. Kung naantig ka sa video na ito, ibahagi ito para magkalat ng pag-asa. Mag-subscribe para sa higit pang mga kwento ng katatagan at totoong buhay.